Magandang tanghali po sa ating lahat mga kalaki. Alas dos na po ng hapon. At syempre po ngayon pong two P M, mamimigay po tayo ng mga four-digit lucky numbers sa masusugid po nating mga followers dyan na nandito po lagi nakaabang. At syempre po welcome to sa amin at piyesta po rito sa amin mga kalaki. Ito po ang San Jose City, Nueva Ecija. Piyesta na po kaya may mga banderitas. At ito na po mga four-digit lucky numbers, kunin mo na. Sa Canada, two nine eight one. Sa Mexico, three three six zero. Australia, one seven four two. Sa New Zealand, seven eight one nine. Sa India, two two three nine. Philippines, seven three eight, seven three eight one. Sa Thailand, two eight six zero. Sa Taiwan, seven nine four one. Malaysia, two two eight seven. Dubai, six nine six one. Hong Kong, two two three zero. Singapore, eight one two six. China, seven one five seven. Israel, two nine three eight. Las Vegas, seven two three four. Alaska, one one five zero. Saudi, two nine two zero. Japan, one eight four two. Italy, six two seven seven. Germany, nine nine three eight. Korea, seven one seven eight. Greece, two two six zero. At Canada, one two nine five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers. Ngayon pong two P M. Good luck mga kalaki at alagaan niyo po yan ng three days.